Ito.
At syempre, ang taos-puso pasasalamat din po sa buong barangay 105.
Oo. Yung tinawag ko yung
At syempre, palakpakan rin natin ang ating mga MPS WU, na naman po kasama natin. Kasama natin natin nagbabantay sumusuporta patuloy po kayo lahat.
Mic, Mic, Mike, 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 Mike. Sir, ang investigation right after na makita niyo po
Maraming salamat
Well,
yung video, reaction niyo, sir?
Pupunta ito, lalo na sa ating kasalukuyan DSWD.
na-inquest na kagad. Okay. Ibig sabihin, huli na kagad yung mga suspect.
Maraming maraming salamat.
Nakailan tayo lahat? Dalawa lang nahuli na natin, sir.
Dalawa, sir.
O, naka-inquest na.
At para po maiwasan ang pagwala po ng
Sir, ulitin ko lang yung tinanong ko over the phone. Sir, your reaction, sa gitna ng trahedya, may gumawa pa ng gano'n.
Well, siyempre, nalulungkot tayo una sa mga biktima.
Pakipasama po ang isang hawak-hawak po ninyo.
Kaya lang, siyempre, doble sakit ng ano no, ng epekto sa ating mga biktima ng sunog.
Ayan po. Ito po, yung lungsod ng Maynila. Ito lamang po ang hahawakan ninyo.
Kalahin mo, nasunugan ka na, ninanakawan ka pa.
At yung pangalan ninyo, ipatingin po sa
Eh, ngayon, mahihirapan tuloy sila na maibalik yung ma-power up yung area.
Wag na wag na wag po natin iwawala po ito.
Kasi yung mga tanso, tinanso nila eh. Lalo na yung mga buhay o yung what you call orange.
Oo.
Pakihawakan lang po
If you can see in the video, may mga available orange line pa. Ibig sabihin, active yun.
At manatili lamang po nakaupo sa
Correct.
Magagamit pa yun pag nag-fire up ulit ang Meralco.
ating po mga upuan para na sa inyo po ay maayos, mapayapa Hindi po natin kailangan
Kaya hindi tayo nangiming arrestuin sila at ngayon tinuluyan sila. In-inquest na sila. Nahuli, ginawa nila kahapon, nahuli sila kahapon, naka-inquest sila ngayon.
lahat po tayo ay magkakapatid.
At hindi ako mangingimig pagka may nakita pa tayo na mga individual na nandoon sa video at pakalat-kalat pa, ay pakakalawit natin yun sa Station 1.
Po sa ating pamahalang lungsod ng
Mayor, since you mentioned napakadelikado, Meralco released a statement, sinabi nga po na dapat hindi ginagawa yan kasi live nga po yan eh.
Tama.
So,
Sana ito maging leksyon sa lahat. O, hindi lang naman sa Maynila, maaaring sa iba pang bahagi ng ating bansa, lalo na sa Metro Manila. Huwag natin pakikialaman yung mga ganyang kable kasi nagagamit yan ng mga magkakapitbahay na hindi naman natupok ng apoy.
At syempre, ito po mamaya ay makakasama rin po natin
Oo.
Kasi sila rin naman na mawawalan.
ang ating butihing konsehal, Joaquin Ramos.
Mahirap walang kuryente. But then again, if you do it in Manila, we'll apprehend you and file charges.
Ay wala pa po, tayo excited na
At hindi lang kami, baka pati Meralco.
Excited na ba kayo mag-DSWD?
Sir, tagad-tagad dun po din ba yun?
Taga ron din. Oo. Oh, sarap nga pagkukutusan eh.
Ay, gusto ba mo?
Sa totoo lang.
Ay, gusto ba natin?
Dalawa lang po, sorry.
Eh, dalawa yung nadakma.
Lagi ko mapapagdaan.
Pero yung mga nasa video, pinahanap namin.
Pagsubok lamang po yan,
Ako, payo ko sa kanila, umalis na sila ng 105.
basta sabi nga ni Yorme, lagi po dapat
Talaga, sa totoo lang.
Lalo, sir, ang gagamitin niyo pong tool is the viral video, yung video na meron.
Of course. Yan naman ang lagi namin ginagamit. Kaya nga, bagay na pinagpapasalamat ko sa mga netizen na yung mga tulongge sa Maynila, binibidyohan ng mga mamamayan at pinadadala sa amin.
Mm.
Kaya napapabilis yung paghuli sa mga tulongges. Hindi lang yung nangyari kahapon, marami pang insidente.
Mm. Mm.
And I encourage the people to be vigilant, participate in our governance, wherein talaga yung peace and order situation sa Maynila is top priority.
Mm. Mayor, ilan po yung na-displace sa sunog sa hapon?
867 families, 865 families.
May nakabalik na po ba? May bumalik?
Wala pa makakabalik dahil magki-clearing pa eh.
Hindi clearing.
Ito lang muna yung mga sustenance at yung pansamantalang pinagpapasalamat natin sa school na nagagamit muna yung pansamantalang tirahan nila.
Mm.
Pero babalik din sila. And the city will provide the financial assistance for them to build and to rebuild their homes.
Meron pong ginamit pong evacuation itong school, hindi ba naantala yung pag-aaral ng mga Wala pa naman po.
Wala pa naman.
So ongoing pa rin.
Mabilis lang yan. Normal.
Sir, this is not the first time na may nangyayaring sunog doon. Plan for relocation.
Ay, dapat niya ako, kung maaari lang, mananawagan na rin ako sa national government, particularly NHA, kasi property ng NHA yan, yung lugar na yan.
Okay.
Na matuloy na yung ano, yung pabahay nila. Kami naman, nagbi-build din naman kami ng pabahay. But with limited resources, we can only build so much in a particular timeline. Pero ito, it's high time na sana magawa na at mabigyan na ng atensyon ng pamahalaan.
Pero sa investigation po, na alam na natin kung ano talaga yung cause ng sunog.
Ang duda namin na yung initial report, may nagsusunog ng tanso. O pagkatapos ng sunog, nagnanakaw ng tanso. Dapat hindi mo mababatukan yung mga tulongges na yun.
Ilan pa?
Sila na nga dahilan ng sunog eh. But anyway, that's water under the bridge. What matter most is that nahuli, nakakulong, nabigyan natin ng hustisya yung mga biktima at mailagay kagad sila sa ayos.
Mm.
Yun ang first things first.
Thank you very much.
Mayor, clarification lang, sir.
Sure.
Ay, yung pong ibibigay niyong tulong para sa pagpapatayo ng bahay, aside pa po yung ibibigay niyo ngayon?
Ayun yung binibigay natin tulong eh. 15,000 per family. Para makakuha kagad sila ng ano, magkaroon sila ng maka-access kagad ng building materials.
Mm.
Plus, nagpapasalamat ako, maraming tumutulong ngayon mga donors na iba't ibang organization.
Mm.
Again, let me take this opportunity also to thank DND, AFP, Air Force, OCD, dahil pinagamit sa amin yung air asset ng national government. Kung wala yung Black Hawk, Chinook and Huey. Maraming salamat sa mga piloto. Thank you very much. Napakagaling. Eh, ang normal na insidente rito pagka ganyan, inaabot ng 6 hours, 8 hours yung sunog. Because of that, mabilis na namatay yung apoy dahil sa tulong ng Armed Forces of the Philippines, Air Force, DND, and OCD. Thank you very much sa kanila. Particularly sa mga piloto.
Thank you, sir.
Thank you.
Sir, i-break ko na rin protocol. Arborin ko muna si Thank you, sir.
Oh, kayo nang bahala.
Arborin ko muna si Colonel, sir. Sir, paalam na kita, sir. The investigation, sir. Ang sabi niyo kanina,
Mahal na natin po dito sa Barangay 105. Kasama yung natin ang ating minamahal na Yorme Isko
Magbibigay sila ng toilet.
Manatili lamang po tayo nakaupo. Baka naman po tayo ng po ni Yorme para po sa kanila. Sige po, yun po mga para maayos din po at makita po ng mga kapwa natin nasa likuran yung po
Matisod, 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 matisod. Matisod, matisod.
ating mga gagawin mensahe, of course, sa ating kaibigan sa Manatili lamang din po sa mga upuan.
Matisod ha, matisod. Ate, matisod ka.
Ayan. Alam ko po ang mga taga-Barangay 105, pag sinabi ko po yung opinion sila, pagkakita sila. Tama po ba, Council? Government Council. Ayan, manatili natin po ang unang at upo muna po tayo. Ang kasama na rin po natin ang ating minamahal na Vice Alcalde, Vice Mayor G. Atienza.
Yan, mga nanay at tatay ko, upo lamang po tayo muna at gagawin po natin ng isang maayos na pagbibigay po ng tulong handog po sa atin ng pamahalaang lungsod ng Maynila sa pangunguna po ni Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza. Gayon din po ng ating pong mga konsehal mula po sa District 1 at gayon din po ng ating pong Congressman Ernix Dionisio. Yan, so mga nanay at tatay ko, manatili lamang muna po tayo nakaupo sa ating pong mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos na pagbibigay po ng tulong handog sa atin ng pamahalaang lungsod ng Maynila at sa atin din po mga kasamahan. Pakiusap lamang po na medyo gently-gently muna po tayo nang sa ganun po ay makita rin po ng mga nasa likod ang ating pong butihing Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso. At syempre, maraming maraming salamat po sa ating pong butihing punong guno dito po sa Vicente Lim Elementary School. Ayan, ulo muna po tayo, mga kasamahan po natin, mga kabagang. Kerly-kerly muna po tayo. Medyo pagkakayanin po ay medyo upo-upo lamang po tayo para po na makita rin po nila ang mga nangyayari po sa harapan. At syempre, tawagin din po natin upang bumati, Councilor Colonel June Ibay.
Sa mga kapitbahay namin, at salamat po tayo kahit paano nandiyan ang ama natin dito sa lungsod ng Maynila, Mayor Isko Moreno, at laging hindi tayo pinababayaan pag may mga ganitong sakuna. Siyempre, kasama din natin ang ating Vice Mayor Chi Atienza. Sa totoo lang po, galing pa po kami sa session at kaya po nagsitakbo pa kami dito. Kasama din namin ang 10 ng Team Aksyon ng District 1. Konsehal Taga, Konsehal Kuya Ian Bonsai, mamaya-maya po, parating na din si Dr. Alfonso. Nandiyan din ang chairman natin. So, muli, kami po dito sa pangunguna ng ama ng Maynila, Mayor Isko Moreno. Talagang hindi naman po talaga kayo pinababayaan, nakita nyo. Talagang action man siya, nandun agad. Kaya po, tuloy lang po sana ang buhay. So, kami po dito ay nakikiramay mula sa pamunuan ng Lungsod ng Maynila sa pamumuno ni Yorme Isko Moreno. God bless po.
Maraming maraming salamat po, Councilor Colonel June Ibay, at sa mga pagkakataon po ito upang bumati po din sa atin. Palakpakan po natin ang ating minamahal na Vice Alcalde, Vice Mayor Chi Atienza.
Pwede po ba umurong tayo? Kasi gusto ko rin kayo makita dito eh. Hindi po namin kayo makita. Magandang hapon sa inyo.
Galing ako ng ano,
Alam ko, hindi maganda ang pakiramdam ngayong araw. Nakita namin kung anong pinagdaanan nyo kahapon. Dahil habang kayo po ay nasusunugan, si Yorme nandun sa footbridge. Ako naman po umiikot dito para siguraduhin na maayos yung evacuation sites nyo kasama si JD Lafuente. Hindi ko man masasabi na maging okay kayo dahil alam ko hindi kayo okay. Pero naniniwala po ako na hinahayaan ng Panginoon ang mga ganitong pagsubok para tingnan kung kahit na masakit, kung kayo ba ay magpapasalamat pa rin. Kaya kahit na gusto niyo umiyak at magalit, magpasalamat pa rin kayo na kahit papaano buhay kayo at nandito kayo ngayon. Kung nawala man ang lahat ng meron kayo ng isang iglap, naniniwala ako, kayang-kayang ibalik ng Panginoon ng 10 beses ang lahat ng nawala sa inyo. Kumapit lang kayo sa inyong pananampalataya. At kung meron mang isang bagay na maganda tayong nakita sa pangyayaring ito, makikita nyo na buhay na buhay ang gobyerno sa Maynila at nandito ang buong gobyerno para siguraduhin na maramdaman nyo na hindi kayo nag-iisa. Kaya pasalamatan natin ang ating napakagaling na alkalde na si Yorme Isko Moreno Domagoso na mabilis na tumulong at gumawa ng paraan para maapula ang sunog na nangyari kahapon. Nevertheless, nandito po kaming lahat, kasama po ng Manila Social Welfare Development na siya namang sasama sa inyo dito 24/7 para makasiguro na makakakain kayo at maaalagaan kayo. At marami tayong kaibigan na kahit papaano tumutulong galing pa sa iba't ibang lungsod. Kaya lagi niyong tatandaan, pag naiiyak kayo sa madaling araw, magdasal kayo at magpasalamat kayo na buhay pa rin kayo at mahal na mahal na mahal na mahal po namin kayong lahat. Kapit lang ha.
Maraming maraming salamat po, Vice Mayor Chi Atienza. At sa mga pagkakataon po ito, ibibigay ko naman sa inyo ang ating ama ng lungsod ng Maynila. Palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Magandang araw sa inyo. O, para kayo hindi nasunugan ah. Eh, kami ni Vice Mayor Ching Atienza at ang inyong mga konsehal na nandito. Nandito ang ating si Jesus Tagat Fajardo, Eric E. Anieva, si Konsehal Irma Alfonso. Kaya sana maging takdang aral, lalo na sa mga lalaki ha, na nandito. Nagtatanso kayo, ayan, natanso tayo lahat. Dahil lang sa kapabayaan, panlalamang, maaari ng isang tao, libo-libong pamilya ang naapektuhan. Nasusunog na kayo, ninanakawan pa kayo ng kapitbahay nyo. Gusto niyo wala tayo ko? Ha? Gusto niyo masayin ko? Susunog na, ninanakaw pa yung wire niyo. Paano kayo makakabalik kagad kung titirahin natin yung mga tanso niyo? Pwede ba tayong babalik na walang kuryente? O, magkakakuryente ba pag walang wire? Eh, ba't yung tinitira? No. Tayo rin. Tayo rin ang nawalan. Tayo rin. Ninakawan natin ang ating mga sarili. Ganon ang mangyayari. Pero huwag kayong mag-alala. Nahuyo na yung dalawa. Kaya yung mga nasa video, tago na kayo. O, sige. Tingnan natin ha. Ito yung mga nanay, mga tatay. Gusto niyo bang ikulong ko yung mga nagnakaw ng wire sa inyo? Taas ang kamay ng gusto.
Di ba sarap po niya, Tam? Hindi, totoo lang. Ang hirap na nga ng buhay natin. Di ba? Hindi nga natin alam kung kailan tayo makaka-recover. Yung pagbalik lang na maging maayos tayo, may kuryente ulit. Kahit paano, may electric fan si Bunso, yung nanay ko, yung tatay ko, may edad na. Yun ang kailangan nyo isipin, mga kabataan, ha? Hindi piyesta pag may sunog. Kaya sana maging aral yan. Pero salamat sa Diyos. At least buhay tayong lahat. Tama ba? Parang gusto niyo ulit makakita ng helicopter, ha? Ang sosyal ninyo, ang bombero ninyo, helicopter. O, pero kundi dahil sa Department of Defense, sa Armed Forces of the Philippines, sa Office of Civil Defense, at sa Air Force, malamang naubos tayo lahat doon. Tama ba? Mas mabilis na patay, hindi na lumaki. Hindi na natin nadama yung iba nating kapitbahay. Palakpakan natin sila. At maraming salamat sa Bureau of Fire, sa mga fire volunteers, sa mga medic na umattend. Palakpakan natin sila. Doon man lang sa palakpak natin, maipakita natin yung pasasalamat natin sa effort nila. Sa lahat ng tumulong, palakpakan natin sila. O ngayon, merong hinanda ang national government. Nakita niyo to. Sa DSWD yan. Galing sa kanila yan. Yung karton, chicha. Yung box na plastic, paglulutuan ng chichichay natin. Meron kayong kaldero, huwag yun ang aluminum yung ano ha. Hindi talaga tayo makakalusot sa akin eh. Pare-parehas naman tayo ng buhay ng araw eh. O meron kayong kaldero, kawali, pinggan, baso, kutsara, tinidor, handog ng DSWD sa atin. Model siguro. Magkano kilo aluminum ngayon?
Malakas yung hilo ng tanso eh. Hindi yan, ano. Oh, masaya ba kayo sa aming mga social worker? Masipag? Nakakain kayo agad? O, palakpakan natin yung ating mga social worker. Mga daycare teacher natin. Ayan, mga brilliant yan. Ayun, may mga asimpot, mga teacher. Hello? At sa ating principal, o, pansamantala natin nagagamit ang eskwela. Ayan ang mga tumulong. Kasi hindi ko naman kakayanin mag-isa. Kaya ko naman yung binabanggit, sa ganitong paraan lamang, maibigay ko rin yung kredito sa kanila. Yan ang mga kasama natin. So ngayon naman, nandito kami, o, ang inyong pamahalaang lungsod. Medyo masakit pa yung baga ko. Sama pala ng usok ngayon, no? Nasunod ko lang kako. Para tutuloy sa mga masakit sa baga. Pero hindi yun. Kaya ako nagpunta kasi ayaw ko nang lumaki pa. Kaya we put things in order. No? So anyway, sana sa ating mga kapulisyahan, palakpakan din natin dahil nahuli ang mga tulongges. At huhulihin pa. Lipat na kayo. Pag nandun kayo sa video, ay, ng mga nasa bubong, may dala pang flies, eh, no? Kakasunog niyo eh. Sunugin ko kaya kaluluwa niyo. Anyway, magbago na kayo. But anyway, nandito kami ng inyong pamahalaang lungsod. 865 families. Para makabili kagad kayo ng 2x2. Gusto niyo ba bumili ng 2x2? Paano niyo sa Dolores, ha? Yero, plywood, gamit, panty, bra. Wala na natin, no? Oh, kompleto na. Sunog na. Hindi. Pinasasaya ko lang kayo. Pero sa totoo, yun naman talaga ang totoo. Naubos lahat. Bawat isang pamilya tatanggap ng galing sa siyudad ng Maynila, 15,000 pesos. Okay? Mag-iingat kayo. Mahal namin kayo. Ulitin ko ha, ulitin ko. Di bale tayong mahirap, huwag tayong maging dugyot.
Di bale tayo mahirap, hindi natin kailangan maging magulong komunidad. May karapatan ng bawat tao mamuhay ng panatag at malinis. Araw-araw ko na lang nililinis yung lugar niyo. Kung po pwede ba, huwag na kayong nagtatapon sa gitna ng island. Pwede ba? Doon na lang sa bangketa. Tapos darating yung truck. Pwede? Kasi dumaan na naman ako kanina. Ang dami na naman siyarong kuneta sa island. Balutin mo ko. Wow, mga pinagbalutan ninyo na suman. Ang doon na naman. Di, ilagay nyo na lang sa kanan. Kasi, pag nasa kanan ng basura, dadaan ng truck, hindi ko maabala yung mga dumadaan sa atin. Okay? Kasi gusto ko maging tahimik yung lugar nyo. Gusto ko maging malinis yung lugar nyo. Kahit na mahirap tayo, gusto ko malinis yung lugar ninyo. Maaliwalas para sa inyo, hindi para sa akin. Kaya tulungan nyo kami. Itong ginagawa namin para sa ating komunidad. So muli, may awa ang Diyos. Huwag kayong mawawala ng pag-asa, ha? Makakaraos din tayo. Makakatawid din tayo. Naniniwala ba kayong habang buhay may? Habang buhay may? Alam niyo sa pare? Pag-asa. Totoo naman. Lagi may awa ang Diyos. I love you. Yung mga lolo at lola ko, nanay tatay ko, senior citizen, taas ang kamay. O, malapit na. Malapit na yung gatas niyo. O, tatapusin ko na yun. O, mag-iingat kayo, ha? O, sabay-sabay tayo. Manila! God first. Thank you.
Maraming maraming salamat po, Yorme Isko Moreno Domagoso. At muli po,